Maligayang pagbabalik, kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang mga magkakaibang magkasintahan sa mundo. Alam mo ba kapatid, na sa topic natin ngayon ay talaga namang mapapamangha ka ng sobra dahil isipin mo, may mga ganito palang magkasintahan. Gusto mo na bang makita? Pero bago yan, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng bidyong ito. Maraming maraming salamat. Number 10. Mindy and Larry. Marami ang mga taong nagtaasan ng kilay nang malaman nila na ang isang magandang babae ay nagkagusto sa isang matandang lalaki. Marami ang hindi makapaniwala noon kung saan ang sabi pa nga, ito daw ang kanyang ama, kaya ganyan sila kasweet. Tama ka ng pagkakarinig kapatid. Noon, pinagkamala na si Larry ang ama ni Mindy. 2011 nang magtrending sila sa Instagram. Kaliwat kanang usapin ang inilabas patungkol sa kanila dahil nga pumatol daw ito sa sarili nitong tatay. Pero lumipas ang mga araw, ipinaliwanag ni Mindy ang lahat na hindi niya tatay si Larry at ito ay kanyang kasintahan na nakilala sa isang hindi kilalang lugar. Magkalayo man ang edad nila ay hindi na yon importante dahil para sa kanila mahal nila ang isa't isa. Sa ngayon kapatid, makikita mo na silang dalawa ay masayang masaya na sa buhay na pinili nila at parehas na sila ngayong vlogger sa ibang bansa. Number 9. Julia and Eileen. Pangalan pa lang alam mo nang parehas silang babae. Tama ka kapatid, silang dalawa ay lesbian at makikita naman na ang isa sa kanila ay matanda na at ang isa naman ay batang bata. Isa sila sa pinaka magkakaibang magkasintahan sa mundo. Sa una kung titingnan mo ay parang magnanay lamang ito, pero hindi dahil silang dalawa ay totoong may relasyon sa isa't isa. Sa katunayan, silang dalawa ay kinasal na noon, pero ito ay sa isang pribadong lugar. Alam naman natin na bawal ito sa mata ng Diyos at mata ng tao. Ang malupit dyan kapatid, alam mo bang napakadaming tao o mga kalalakihan ang naghihintay o nanghihinayang at sinasabing sana sila na lang ang pinili ni Julie Zeg imbis na si Eileen. Pero wala eh, yan ang desisyon ni Julia, ang mahalin si Eileen kahit matanda na. Maliman kung iisipin, sinunod lang naman nila ang nararamdaman ng kanilang puso.
Number 8. Ang magkasintahang ito kapatid ay sadyang kakaiba talaga dahil isipin mo, ang lalaking ito ay hindi normal o may kakaiba sa kanyang postura. Makikita na kulay puti ang buhok nito sa ulo, pati na rin sa kanyang kilay at pilikmata. Ang taong ito ay si Vera Ivanishvili na nagmula pa sa Paris, France. Eh kapatid na Win, bakit ganyan ang itsura ng taong ito? Eto yun, si Vera ay may sakit o isang kondisyon sa katawan na kung tawagin ay albinism, kung saan ito ay napakaputi at maski ang mga buhok nito ay ganun din. Pero sa kondisyon niyang yan, alam mo bang nagkaroon siya ng isang napakagandang kasintahan na kung saan silang dalawa ay ikinasal na. Hindi naging hadlang sa babaeng ito ang pag-oo na pakasalan siya ni Vera kahit pa may kondisyon ang lalaking ito. Number 7. Sa video namang ito kapatid makikita ang isang napakatangkad na tao kung saan may height siyang 7.2 feet. Marami ang mga taong nagsasabi na kawawa naman daw ang mapapangasawa nito dahil alam mo na yon. Ang lalaking tinutukoy ko ay si Boban Marjanovic, kung saan siya ay isang NBA player na naglalaro sa Dallas Mavericks. Alam mo ba kapatid na ang taong ito ay may kasintahan na halos gasiko niya lang ang laki. May tangkad itong 5 feet at si Boban naman ay 7 feet. Pag magkasama silang dalawa, alam mo bang parang bata lang ang asawa niya dahil napakaliit nitong tingnan. Number 6. Marami sa mga kababaihan ang gustong palakihin ang kanilang balakang. Pero kung ganito naman ang mangyayari, gugustuhin mo pa ba? Siya ay si Raquel Rafinelli, kung saan siya ay naninirahan sa Estados Unidos. Marami ang mga nagsasabi na hindi daw tama ang paglaki ng balakang neto. May bigat ang kanyang balakang na 422 pounds at may sukat naman ito na 8 feet o doble ng kanyang tangkad. Pero kahit ganon, alam mo bang hindi siya iniwan ng kanyang kasintahan na lalaki? Sila ay nagkaanak ng tatlo at patuloy na nagmamahalan. Hindi naging hadlang sa kanila ang anumang karamdaman ni Raquel. Number 5. Dito naman kapatid, makakaramdam ka ng awa, pero mararamdaman mo din ang saya dahil nakita nila parehas ang dawa nila sa buhay.
Ang dalawang makikita mo ay si Ganga at Jamuna na nagmula pa sa India. Silang dalawa ay may kondisyon na kung saan magkadikit ang kanilang katawan. Apat ang kamay, dalawa ang ulo at tatlo ang paa. Silang dalawa ay nagtatrabaho sa sirkus kung saan sila mismo ang pinapalabas doon. Alam mo bang sa paglipas ng panahon ay makikilala din pala nila ang magpapatibok sa kanilang puso at ito ay si Jasimuddin Ahmad. Oo, tama ka ng pagkakarinig kapatid, silang dalawa ay na-inlove sa lalaking ito at ganoon din si lalaki na inlove din sa dalawang babaeng ito. Sa ngayon kapatid, silang tatlo ay masayang namumuhay kahit pa napakahirap ng buhay. Number 4. Etong dalawang magkasintahang ito kapatid ay sadyang kakaiba talaga dahil alam mo bang pareha sila ng trip sa pananamit at postura. Ang mga mata nila ay purong kulay itim at ang mga buhok ay kalbo. Silang dalawa ay sina Hannah Rose Dalton at Stephen Bhaskaran. Marami ang mga taong talaga namang mapapatanong kung saan sila nagmula. May mga nagsasabi din na galing silang costume party pero hindi po. Ganito lang talaga silang manamit. Kahit pabibili sila sa labas o pupunta sa mall. Hindi na nila maiwasan ang ganitong pananamit dahil nakasanayan na nila. Number 3. Marami ang mga taong talaga namang mapapawaw dahil alam mo bang ang isang magandang babae ay nagkagusto sa isang maliit na lalaki. Hindi naman sa panglalait kapatid, pero maliit talaga siya. Alam mo bang ang babaeng ito ay isang model ng isang sikat na kumpanya? Marami ang mga taong pumipila para lang maligawan siya. Pero nagulat ang lahat nang malaman nila na ang asawa pala nito ay isang maliit na tao. Ano kapatid, mapapasana all ka na lang ba? Number 2. Marami ang mga nagsasabi na age doesn't matter. Tama po yun. Ang pag-ibig ay wala sa edad. Ang makikita mo sa litratong ito ay sina Marjorie at Kyle Jones. Baka isipin mo kapatid na silang dalawa ay maglola. Hindi po, silang dalawa ay magkasintahan. Si Marjorie ay may edad na 91, samantalang si Kyle ay 31. Marami ang mga taong hindi makapaniwala sa relasyon nilang dalawa at madami din ang mga nagsasabi na ginagawa ito ng lalaki para sa pera. Pero para sa akin ay mahal talaga ni Kyle si Marjorie. Makikita naman natin sa mga videong ito.
Number 1. Dito naman kapatid na Win, talagang mapapasana all na lang ang lahat. Ang lalaking makikita mo ay si Mason Rees, kung saan nakapangasawa siya ng isang magandang babae na si Sarah Rusi. Si Sarah ay isang model at marami ang talaga namang nakikipag-date sa kanya. Sa dinami-dami niyang kadate na mga lalaki noon, alam mo bang kay Mason Rees lang pala siya mapupunta? Marami ang mga taong hindi makapaniwala, pero ako na po ang magsasabi na silang dalawa ay isang bahay na lang ang tinitirahan. May mga usap-usapan din na pera lang ang habol nito kay Mason, pero hindi naman po. Dahil hindi naman ganun kayaman si Mason para perahan ng babaeng ito. Para sa akin ay na-inlove silang dalawa sa isa't isa. So kapatid, nakita mo na ang walong kakaibang magkasintahan sa buong mundo. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.